So ngayong araw magde-date nga pala kami ni Mama Skincare. Gagamitin nga pala namin si Ipot dahil meron nga pala kaming pupuntahan. Panay parinig na rin kasi sa akin si Mama Skincare kasi hindi ko na daw siya dinedate. First time nga rin pala namin mag-ride dito kay Ipot. At buti lang guys, nakahiram nga pala ako ng helmet sa kapitbahay namin. Wala pa kasing budget para sa helmet ng OBR. 20 minutes sa biyahe, nandito na nga pala kami sa Walter Mart. Yung pupuntahan nga pala namin dito guys ay Linder. Siguro mga pang-anim na punta ko na to dito. So yung ipapagawa nga pala ni Mama guys ay pang anti-aging. Sa mga hindi nakakaalam, si Mama Skincare nga pala ay senior na. Hindi nga lang halata dahil nagpapa-skincare siya. Kaya tuwing lumalabas kami, ito nga pala yung bonding namin. Kaya alam nyo na guys kung ba't ako tinawag na Boy Skincare. Mga 5 minutes nga pala pag-aantay guys, pinapasok na nga pala kami sa loob. Parehas nga pala kami ng service na napili. Anti-aging din kasi yung akin na 32 years old na ako. At kita nyo naman guys, kahit 32 na ako, mukha pa rin akong 30. So yung first step nga pala dito guys, tinanggalan nga pala ako ng libag sa mukha. Wala na kasi akong ginagamit na cleanser kasi naubusan na ako. Tapos ayan, pagkalinis nga pala ng mukha ko, nilagyan naman ako ng cream. Ang alam ko sa cream na to guys, protection nga pala to sa init. Papausukan kasi yung mukha ko kasi ang kapal na. Hindi na kinakaya ng punas-punas. Hindi, joke lang guys, pampaangat nga pala yun ng blackheads o kaya ng whiteheads. Tapos ayun nga pala si Mama Skincare, sitting pretty. Talagang nilalamlam ang pausok sa kanya. Mga 20 minutes nga rin pala kami steaming dito na parang siomai. Nasasarapan nga pala ako dito dahil naka-aircon tapos pinapainitin yung mukha ko. At pagkatapos nga pala steaming yung mukha ko guys, ginagamitan nga pala to ng panghigop. Sayang nga lang kasi hindi ko naitanong kung ano yung hinihigop nila sa mukha ko. At ito nga pala yung pinaka-favorite part ko sa lahat kasi tatanggalin niyo yung mga whiteheads at blackheads. Marami nga pala akong acne kaya tuwang-tuwa ako kapag pinipisa nila yon. Lalo na kapag ilong ko yung tinatanggalan. Kapag nga pala ako yung gumagawa nito, pulang-pula nga pala ilong ko ng 3 araw. Pagkatapos na, pinahiran naman ako ng collagen. Nakalimutan ko yung mismong tawag dito pero para nga pala siyang collagen tapos meron siyang clay. At kapag pinatagal to sa mukha, magiging mukha kang semento. Pero masarap to sa pakiramdam kasi malamig. Tas ayun si Mama Skincare, mukha na rin semento. After nga pala nun, lalagyan na nga pala ako ng serum. At ito nga palang serum na to guys ay pang anti-aging. Sa wakas, magmumukhang bata na naman ulit ako. Tuwing nagpapaganito nga pala ako, wala nga pala ako nakikitang lalaki na nagpapaganito din. Pa-comment naman kung may kakilala kayong lalaki na nagpapa-skincare para alam ko na hindi ako nag-iisa. Tas ito naman ginagawa sa akin ay derma roller. Meron nga pala ito maliliit na tinik-tinik at nakikiliti ako. At ayan guys, ito na nga pala yung last na ipapahid sa akin. Pampabawas nga pala ito ng mga pula-pula sa mukha. Marami kasi natanggal na blackhead sa akin kaya kailangan ko to. After nga pala nito guys, pinagle-laser naman yung mukha ko. Hindi nga pala ito masakit, magaspang lang. Pang antibacterial nga pala to para hindi na ako pumangit. Yung next nga pala, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero sobrang lamig na parang yelo. Ginagamit siguro to pang sarado ng pores. Kaya after nun, masaya na naman si Mama Skincare. At ako naman, fresh na ulit. Kailangan ko na lang magpagupit para slayable na ulit. Pa-recommend ko anong magandang gupit. At syempre guys, hindi nga pala mawawala sa date namin ang pagkain. Dito nga pala kami kakain sa Jollibee para makatipid. Kaso yung pagkain na pili ni Mama, grabe, sobrang mahal. Kasi sabi niya, burger lang yung gusto niya, hindi naman sinabi champ burger. Pero okay lang yun, at least masaya si Mama Skincare. Next time, kakain naman kami sa fine dining restaurant. Kaso ngayon, magtitaste muna kami sa niluluto ko. Nasarapan nga pala si Mama sa champ burger, kaya nag-request pa siya ng take out. Medyo may kamahalan, pero basta napasaya ko naman si Mama Skincare.